Mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yumkin Said, sa mga nakasubscribe niyo dyan sa akin, shukran kater. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please lang, subscribe din naman ako at i-like din ang aking mga videos. <laughs> Ngayon, pag-uusapan natin, mga kawangis ko, nako, nakakatuwa naman to si Representative Puno. Gigil na gigil kay Kiko Barzaga dahil sa pag-file ng ethics complaint dyan sa representative, dyan sa House of the Representative. Gigil na gigil. Kasi daw ang pinapakita daw ang pag-uugali ni Kiko Barzaga daw ay hindi naaayon sa kanyang pagkatao bilang isang congressman. Kailangan daw mapailan siya ng ethics complaint at walang reconciliation na mangyayari. Kapal ng mukha nito ang taong to, no? Ni Representative Puno. Ang kapal ng mukha mo. Magpa-file ka ng ethics complaint sa kapwa mo kongresista, pero yung mga kongresista na sobrang mandaya at pagnanakaw ang ginagawa niya sa House of Representatives, ba't ayaw niyong pailan ng kaso? Wala na kayong kredibilidad, hindi na nga kayo pinagbibigyan ng mga taong bayan, tingin sa taong bayan sa inyo, para lang kayong nganga, parang wala lang, parang hangin na lang, parang para sa amin, tinitingnan lang namin na, ayan, may ano nga, may mga congressman, pero wala, tingin namin sa inyo halos ha, ang tingin namin sa inyo halos mga magnanakaw. Yun po ang linisin nyo. Hindi po yung lilinisin nyo yung iisang tao lang, nalilinisin nyo na si Kiko Barzaga. Yun lang ang ano nyo, papalin ng kaso. Bakit? Mas matindi po ang mga tao na hindi nagsasalita. Kasi ang mga tao hindi nagsasalita, yun po ang nagnanakaw sa kaban ng bayan. Hindi nyo nga mabanggit-banggit ang salitang Zaldy Co eh. Hindi nyo mabanggit-banggit ang salitang Romualdez eh. Hudas talaga to si Representative Puno, no? Napakahudas din to, napakasatanas. Ethics complaint, ano? Kaya sinabi nga sa iyo nga, freedom of expression, hindi magsalita ka rin ng magsalita. Ayaw mo lang kasi magsalita ng ano eh, ng nararapat. Magsalita ka kasi, kaso lang ang nangyari kasi sa iyo, mga kaano mo, mga kakulto mo kasi sa Romualdez at si Zaldy Co. Kaya, kung tutuusin gusto niyo pagtakpan, tumigil na nga kayo sa ano eh, tumigil na kayo sa investigation diyan sa ano eh, sa Kongreso eh. Pero kung pinag-uusapan natin may kaso ay yung mga Duterte, nako, siguro linggo-linggo o araw-araw, merong investigation sa Kongreso. Kasi nga Duterte eh, sisikat naman ang mga pangalan. Ito, panoorin po natin yung ang ano, litanya ni Congressman Puno. Asa na yon? Ito.
Na palakihin yan or bigyan ng importansya. Pero meron hearing on Monday, no, yung final namin na complaint against him.
Nagpadala na rin sila ng depensa nila, no? Alam mo, ang depensa niya is freedom of speech, yung mga ganun siya talaga, yung mga ganun, ano? Alam mo, ang Ethics and Rules Committee, hindi criminal court. No, it is a vehicle for the House to protect itself against misbehavior by its members. 'Di ba? So hindi siya makukulong kung mag-guilty siya sa Ethics Committee, no? Maybe may reprimand, may pagsabihan ganyan. Pero kasi yung ibang mga ginawa niya na pinagreklamo namin, parang sinasabi niya na karapatan niya yon. Actually, karapatan mo yon as a citizen. Pero hindi yon ang behavior na ini-expect from a congressman. Iba yung expectations from the average citizen, kaya iba yung rights ng average citizen, which is freedom of speech, mga ganon. But when you enter the House of Representatives, you are expected to hold yourself to a certain level of behavior, no? And kung walang ganon, di wala na, magkakagulo na lang tayo dito. We are expected to act with a minimum level of decorum, di ba? And with respect to our peers, ganon. So pag wala yon, then we have to seek redress, no? And that's what we are doing now. Kasi sabi mo nga, tuloy-tuloy hanggang ngayon, eh, every time may opportunity siya, kukunan niya somebody on the floor that's not expecting to be put on public domain, no? Eh, hindi naman siguro tama yon. So we will just pursue that complaint kasi para malagay sa tama yung kilos ng lahat dito. But lagyan naman ng dignidad yung House of Representatives. Eh, we represent our districts. Eh, kailangan we have to behave accordingly. Di ba?
Sir, yung sinasabi niya magpa-file siya ng impeachment kay President Marcos.
Well, alam mo, ganyan talaga yung ano, no? I mean, nobody's preventing him from doing that. Kung gusto niyang gawin yan, di gawin niya. But I don't think he's going to get very much support, to be honest, ano? Kasi ako lang, eh, wala akong makita kung anong pwedeng gamitin na ipag-impeach si President Marcos. Wala talaga because I think, honestly, he's doing a good job. He is bringing up the correct issues and he is determined, ano, to find the solutions in the issues that he has raised. So ano i-impeach mo doon? Pero siyempre, kung may isang tao na gustong gawin yan kahit na walang base, hindi mo mapipigil yon. But I don't think it will get anywhere. Palagay ko, wala siyang makukuhang katulong dyan.
DS, last na lang sa akin. Sa SALN, yung ombudsman, aalisin na daw po yung restriction sa access sa SALN o ng public officials.
Very good. Kasi yun din ang sinasabi ko noon pa.
Sinasubmit namin yung SALN so that people will know na wala kaming tinatago. Tapos pag submit mo, itatago mo. Eh, parang hindi tama. So I think that his decision to open up all the SALNs is a very good one. I think this should really be open to everybody para, on the one hand, para <clears throat> walang magduda, <clears throat> and on the other hand, para congressman and kung sino man ang nagsasubmit mismo dyan, eh siyempre, yung para maalala mo na talaga may pananagutan ka dyan. Hindi lang submit-submit ng papel yan, hindi. Nagsasubmit ka ng report kung saan makikita kung ano ba talaga yung sitwasyon mo. Ganon.
Are you willing to open your SALN to the public?
Myself? Of course.
Any words, sir?
Meow Meow, start listening to the people, or maybe you won't have the opportunity anymore if it's too late. Kasi at the end of the day, you're brought to that position by the people, and you start considering your family above the family of others, then the people will do the same. They'll start considering the interest of their own families over your family. Okay? Because the people believed in you, and there are still some who do. The question here is now, should they continue believing in you? And could you give a reason for the people to continue believing in you? Kasi marami nang nawala ng tiwala sa kanya. We believed in you, all of us did actually. We all thought you would make things better, but things are not better. Our economy is collapsing.
Yung last time, yung sa Mendiola, di ba nagkapatayan doon? Eh dito, ang gusto lang namin, peace
Oh, ayun mga ano, mga kawangis ko. Eh nasasaktan po yung si ano eh, nakasasaktan si Representative Puno kay Kiko Barzaga kasi nga ang binibitawang salita ni Kiko Barzaga at ang kanyang mga sinusulat sa kanyang mga post eh mga totoo po talaga nangyayari, realidad po na nangyayari po 'yun. Kaya pinaparinggan sila. Eh kasi naman sila kasi yung mga matatanda dyan, yung mga veteranong mga congressman, sa kanila pa na yung mga tahimik lang, pero kung kumurakot, talagang sagad-sagad din. Di ba sabi nila kapag ang mga tao hindi nagsasalita, <laughs> mas malupit sila pa kapag magtrabaho, trabaho sa mga pagnanakaw. Kasi ang dami na talaga yung mga taong bayan, halos wala na talagang tiwala sa Kongreso. Karamihan kasi diyan mga magnanakaw. Magnanakaw talaga ang mga congressman. Tignan mo, dahil mga kabaro nila, ayaw nilang imbestigahan, ayaw na nila, wala na, wala kang na mabanggit ang mga pangalan nila eh. Ayaw nilang banggit ang mga pangalan Zaldy Co, Romualdez at kung sino pa diyang mga sangkot sa katiwalian dyan ng mga kongreso. Ang dami dyan, pero ayaw nilang banggitin. Kaya nagagalit sila kay no, kay Kiko Barzaga kasi nga pinapangalanan mismo ni Kiko Barzaga yung mga tao ng mga congressman na ayaw niya talaga na kabilang sa mga nagnanakaw sa kaban ng bayan. Di ba alam niyo mga kawangis ko, Kasi nga batang-bata pa to si ano eh, batang-bata pa to si Kiko Barzaga pero may pinaglalaban sa kapakanan ng taong bayan. Tignan mo, bilyon-bilyon, trilyon na nga halos nga yung ninakaw ng tao ng mga politiko eh. O ngayon, ano nangyayari ngayon? Parang naging oy-oy na lang, parang wala na yatang nangyayari, wala na, di ba? Tignan mo, wala nang nangyayari. Ngayon na ano na investigasyon, may naparusa na ba ang mga politiko? Wala. Diyos ko, siguro nga ng mga politiko ngayon nagpa-party-party na dyan eh. Kahit sabihin nila magngongo kayo dyan. <laughs> Hindi naman kami mapaparusahan eh. Kaya ganyan nangyayari sa Pilipinas, walang pagbabago. Pahirap ng pahirap, palubog ng palubog. <laughs> Kaya yan muna sa mga kapwa ko OFW, yan muna ang update natin dyan sa ano, kay Kiko Barzaga. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa akin, subscribe nyo naman ako at i-like sa ng aking mga video. So ngayon, masalam and bye-bye muna.